Masarap ba yan? Ano ba lasa niyan? Ha? Ano ba lasa niyan? Oo, anong lasa? No. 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 Sige lang. Anong lasa niyan? Masarap? Anong ma anong lasa niyan? Masarap ba?
Yum, yum. Hmm, pinipicturean mo ako eh. Nahiya tuloy ako.
Ano ba lasa niyan? Kawawa naman ako. Paa na lang ang kakainin.
Halata mo sa atin yan, hindi kayo maglaba. Napakarami namin dila rin. Ang tatay mo hindi naman pwedeng wala ako sa tabi at may, may sigaw ng sigaw.
<laughs>
Ay, ko hindi nakikipagtawanan sa iyo. Ikaw ang paglalabahin ko.
Ayaw akong padidehin ni Mami. Paa na lang ang kakainin ko.
You want? You want? Yuna! Yuna! Yuna!
Ah! Paa na lang ang kakainin ko. Masarap pa yung paa ko. Masarap ba yung paa na yan? Ayaw akong padidehin ni, da- ni Mami. Paa na lang ang dededehin ko. Oo. Hani pa, bebe. Ligaya pa ang tunog ng... Nainis na, nainis na. Nainis na, nainis na.
Hindi mo ito inahaba-haba ano.